Kahapon sa unang araw ng paghain ng C O C, dinagsa ng mga lokal na kandidato ang opisina ng COMELEC sa Davao City. Una sa mga naghain ay si Congressman Karlo Nograles. Ang ulat mula kay Vicky De Guzman ng P T V Davao.
Opisyal nang naghain ng kanyang kandidatura bilang kongresista ng unang distrito ng Davao City ang House Assistant Majority Leader at Davao City Congressman Karlo Nograles. Naghain siya ng kanyang C O C sa unang oras ng pagbubukas ng Commission on Elections. Ayon sa kanya, maaga siya naghain ng kanyang kandidatura sapagkat matagal na siyang nakapagdesisyong tumakbo muli sa darating na eleksyon.
Matagal na kasi tayo nakadesisyon kung sa ang posisyon nga atong daganan. So, I thought it best to file on the first day at the first hour para uh, yun na yun, hindi na hindi na mag-change ang mind natin eh. Mao na gyud to ang atong posisyon na atong daganan for re-election for congressman sa first district.
Wala umano silang line-up at mga kandidato sa pagkamayor at vice-mayor maliban lang sa pagsuporta nito sa kandidatura ni Joan Bonguyan bilang councilor ng unang distrito. Kinumpirma rin niya na ang ama nito ay hindi natatakbo sa darating at mga susunod pang eleksyon.
Wala mi kandidato for mayor, wala mi kandidato for vice mayor. So ako lang as congressman sa first district, unya si Joan Bonguyan sa councilor for first district.
Si Congressman Karlo Nograles ay ang unang naghain ng kanyang kandidatura sa unang araw ng paghahain ng mga Certificates of Candidacy sa Davao City. Para sa Telebisyon ng Bayan, Vicky De Guzman.